Hello guys, magandang buhay! Welcome to my channel, Junaville Nest Vlog. Sa panahon ngayon guys, halos lahat ng tao ay gumagamit ng mobile phone. At isa sa mga na-encounter natin problema as a mobile phone user ay ang mabilisang pag-drain ng ating phone battery. Lalo na guys, pag medyo maluma-luma yung unit natin, okay? So nang dahil dyan, maglalatag tayo ng mga tips para mapahaba ang buhay ng baterya ng ating mga mobile phone. Okay? Mga interesado at gustong malaman kung paano, tara guys, samahan niyo ako. So yan guys, we're back and mag-umpisa na tayo. Ang una nating ibibigay na tip guys is patungkol doon sa liwanag ng ating screen, okay? Ang una lang natin gagawin guys, i-adjust lang natin ang liwanag ng ating screen o bawasan ang liwanag nito or kahit na i-on lang natin yung auto brightness para makatipid tayo sa battery ng ating mga phone. So paano? Punta lang tayo guys sa phone settings natin, okay? Then after natin ma-open yung phone settings, scroll down tayo at hanapin natin yung display. Okay? Then itap natin guys. After natin matap yung display, lalabas yung brightness, yung parang mayroon siyang bar, okay? I-adjust lang natin guys yung brightness siya from high to low o base doon sa kung saan kaya lang nating basahin kung ano man yung mga nakasulat sa screen. Okay? Or kung maaari, i-on na lang natin, i-toggle on natin guys yung auto brightness or adaptive brightness. Okay? So sa ganung paraan guys is makakatipid tayo, makakatipid yung phone natin sa phone battery na makukonsume niya. Okay, ganun lang. Then ang pangalawa ang ilalatag natin ng tip guys is patungkol sa timeout ng ating screen, okay? I-set lang natin guys, itakda natin ng mas maliit o mas maiksi na oras para sa screen timeout, okay? Upang mapatay agad ang display ng ating phone kapag hindi naman ito ginagamit. Paano at saan natin ito makikita? So sa phone settings tayo ulit guys, i-open lang natin. Punta tayo ulit sa display, okay? Then sa bandang baba guys, after natin ma-open yung display, may nakasulat doon or may makikita at mababasa tayong screen timeout, okay? Pipili lang tayo guys ng timeout o ng oras ng timeout o minutes ba kung ano man na naaayon sa gusto natin. Basta the lesser the time, the more na makakatipid tayo ng kuryente sa ating battery. Ang susunod nating tip guys is patungkol sa background apps, okay? Isara o huwag paganahin ang mga hindi kinakailangang background apps na kumakain ng kuryente sa battery. Karamihan ng mga Android devices guys, makikita natin yung mga running background apps sa pamamagitan ng pag-open natin ng phone settings at i-scroll down tayo at hanapin natin yung apps at i-navigate natin. At dito maaari mong tingnan ang mga applications na kasalukuyang nag-i-execute ng background at maaari nagko-consume ng system resources at isa na doon ang pagko-consume ng ating phone battery.
So itap lang natin guys yung mga apps na hindi masyado natin gamitin o hindi masyadong ginagamit o madalang gamitin. Itap lang natin ang mga ito at i-force to stop. Ganun lang guys. Susunod nating tip guys is patungkol sa location services, okay? So patayin na natin guys ang ating location settings ng ating phone kung hindi naman natin kinakailangan o hindi ginagamit, okay? At gagamitin na natin itong location services sa mga applications na tiyak at kung hinihingi at kung kinakailangan, okay? So pwede naman natin siyang i-off at i-on na natin kung kailangan nating buhayin o kung kailangan natin gamitin. Ganun lang guys. So huwag nating hayaang laging bukas ang locations kasi nagkukonsume ito ng battery ng ating phone. Susunod na tip guys na ibabahagi natin sa inyo para makatulong kung paano tayo makatipid sa ating phone battery or mapapanatiling healthy yung phone battery natin ay ang pag-off ng vibration at kaya haptic feedback, okay? Just to have you an idea on what is haptic feedback. Ito yung mga paggamit ng mga physical stimuli tulad ng vibration patterns, stimuli tactile experiences, okay? Patayin na natin guys yung vibration at saka yung haptic feedback kung hindi naman ito kinakailangan, okay? Dahil gumagamit ito ng karagdagang battery sa ating phone. Ayon sa mga experts guys, isa ito sa mga dahilan kung bakit nagdi-drain lagi ang phone battery natin, itong vibration at saka haptic feedback ng ating phone, okay? Kung hindi naman ito kinakailangan at pwede naman nating patayin, patayin na lang natin guys. So i-on na lang natin kung halimbawa gagamitin natin for afternoon guys, off natin ulit, okay? Ito yung pinakasimple na paraan guys para masisave natin yung phone battery natin, okay? Huwag na i-on yung vibration. So ito naman sa auto-sync guys, so kailangan na natin i-disable yung mga auto-sync lalo na doon sa mga accounts na hindi naman nangangailangan ng real-time update. Kasi guys, lahat ng mga na-create natin na data o na-edit natin sa ating mga mobile phone ay directly nagsisync in siya guys, nagsisync siya doon sa online server para i-store nila yun guys, para kung ano man yung nire-request, ano man yung kailangan natin, ay madali sila makakapag-respond. It sounds great, pero nako-compromise nito guys yung phone battery natin kasi kahit hindi naman natin ginagamit, nagpa-process siya ng nagpa-process guys. Nagko-collect siya ng mga data na nakikreate natin sa ating phone at para may store niya doon sa site. Para madali siya makarespond kung ano man yung hingi natin. Sabihin natin maganda, maganda pakinggan, okay naman para mapadali yung serbisyong hinihingi natin. Pero nako-compromise yung battery ng ating phone. So, kailangan lang guys, kung okay sa inyo, kailangan na natin i-off or i-disable yung auto-sync. So, ang susunod nating tip guys ay kailangan nating patayin yung mga unused features, yung mga hindi natin ginagamit na mga feature ng ating phone. Katulad ng paggamit natin ng live wallpapers. Though magandang tingnan guys, pero itong live wallpapers, ito ang napakalaking napakalaking problema ito kasi ito yung nagko-consume ng malaking portion ng ating phone battery, okay? Yung mga widget guys, yung mga widgets, yung mga shortcut na mga mobiles na nilalagay natin sa ating home screen At saka yung mga dynamic background. So kailangan na natin guys i-disable or patayin o huwag buhayin kasi kung hindi naman natin ginagamit masyado, huwag na natin hayaang magko-consume sila ng battery ng ating phone. Okay? Then ang panglabing dalawang tip guys na ibabahagi natin sa inyo para mapahaba ang buhay ng ating mga phone battery ay ang regular na pagre-reboot. So ibig sabihin guys, yung regular na pag-on and off ng ating phone, okay? Ito yung pinaka-common recommended actions for battery optimization, okay? I-restart lang natin ang ating phone paminsan-minsan o panglinisin yung mga temporary na mga files at mapabuti ang performance, okay? Once a day is good enough. Pinakahuling tip na ibibigay natin sa inyo guys ay patungkol sa pag-iingat ng pagcha-charge, okay? Iwasan natin ang sobrang init o ang sobrang lamig habang nagcha-charge, okay? Subukan nating panatilihin ang antas ng phone battery natin mula 20% hanggang 80% para sa optimal na tagal ng buhay. So, ibig sabihin guys, 20 to 80, at the range of 20 to 80, dapat nandyan lang yung porsyento ng phone battery natin, okay? Nating hayaan na bababa yung porsyento ng battery natin less than 20%, okay? So, kung sa tingin natin ang phone battery natin guys, malapit na siyang umabot sa 20%, so wag natin hayaang bumaba. Charge na natin kaagad, okay? So sa pamamagitan ng pagsunod ng mga praktikang ating itinuturo, ating ibinabahagi sa inyo guys sa pang-araw-araw na gawain with our phone, maaari nating mapataas ang buhay ng baterya ng ating mga Android devices o ng ating Android phone. Okay? So sana guys, may natutunan kayo doon sa pinamahagi nating tip tungkol sa pagpre-preserve ng ating phone battery. Okay? Sa mga nagkagusto, huwag kalimutang pindutin guys ang subscribe button. Idamay nyo rin guys yung bell all para ma-notify kayo sa susunod nating gagawin mga informative and tutorial video. Huwag mahiyang mag-iwan ng bakas or comment down below guys kung mayroon kayong mga katanungan or more clarifications para ating masagot at mabigyang linaw. Kasi yun hindi naman ang purpose kaya nandito tayo sa YouTube. Okay guys, maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.